Good morning, good morning po sa lahat. At akin pong binabati ng isang maligayang, maligayang, maligayang happy, happy, happy Mother's Day. Ang lahat po ng mga ina ng tahanan, ang lahat po ng mga ilaw ng tahanan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. At ako po ay nandito sa aking mga halaman. Alam niyo naman po na ang mga nanay ay ito ang isa sa nagpapasaya o nagpapaaliw ng ating buhay, itong mga nilikha ng Panginoon na mga halaman. Ayan. Maaga pa po ako ay nag-ayos ng aking mga halaman dahil kapag hindi po talaga naiinitan ang mga halaman ay pwedeng manguluntoy, pwedeng mamatay, gaya din po ng ating espiritual na pamumuhay. Kapag wala pong suporta nga salita ng Diyos araw-araw ay pwede pong mamatay ang ating relasyon sa Panginoon. Ano po, kasi nanghihina ang ating pananampalataya kapag walang supply na salita ng Diyos ang ating mga buhay. Ayan, mga kaibigan, at alam niyo po ba, itong aking tanim na ito, ay ngayon ko lang po yan nakita na ito pala ay namumunga. Ito po yan ang kanyang puno, yan ang kanyang bulaklak. At marami na pong bulaklak yan na nai-produce, pero hindi pa naman po yan namunga. Pero ito pong nasa taas ay namunga po siya. Ayan, parang sungay. Parang sungay ng kalabaw, dalawang piraso na magkarugtong, at yan ay doon sa namulaklak din dati. Imbis na bulaklak ang lumabas ay bunga. Ewan ko lang po kung kayo ay meron din ganyan. Basta ang aking halamang ganito ay namunga na. Ayan. Purihin po ang ating Panginoon. Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta po sa inyong lahat? Ako po ay busy-busy lang araw-araw. Kahit man lang po halaman na lang ay nakakapagbigay na po yan ng kaaliwan sa buhay ng inyong Nanay Relly. Yan ang aking mga halaman, mga halaman, mga halaman. Salamat sa Panginoon dahil meron pong mga halaman na nakakapagbigay ng kaaliwan sa buhay ng mga nanay. Ayan ang mga nanay. Meron din po akong malunggay dito. Bagong tanim po yan ng malunggay sa aking plant box at ang taba-taba po ng mga dahon. Ayan, andoon pa ang aking mga halaman at yung mga halaman na talagang nagbibigay ng galak ay ito pong aking bougainvillea. Ayan po, ang dami pong bulaklak, mga kaibigan. Para po tayong nagtitinda sa Divisoria, no? Lapit, lapit, lapit po. Tatlo diyes, tatlo diyes, yan. <laughs> Yan po ang ating mga halaman, oh. Tingnan niyo, mga kaibigan, oh.
Ang dami-daming bulaklak, ayan. Sa isip ni Lord ay magma-Mother's Day na. Ito na lang ang regalo ko kay Relly dahil mahilig siya sa bulaklak dahil siya'y pinanganak ng Mayo. Kaya ayan, pinadami ni Lord ang bulaklak. Talaga pong bulaklak lang ay isa na pong malaking regalo sa buhay ko. Dahil po yan ay isang pang-aliw talaga. Ayan po yung kulay puti ng bulaklak na rin. At patuloy pong namumulaklak ang ating lavandero. Ayan po, di po ba? Nakakatuwa po ang Panginoon kasi sa simpleng bagay na meron tayo, tayo po ay masaya na, nagagalak na, di po ba? Ayan mga kaibigan, basta lagi lang po tayong maging masaya upang sa ganon, ang Diyos po ay mapapangiti din natin. Happy Mother's Day, Mami!
Happy Mother's Day din, anak.
How are you?
Alam, I'm more fine.
Okay, thank you Lord. At napaka palad ni Mother hanggang ngayon ay andito pa.
Alam mo, Nak, hindi ka bagay dito. Dapat sa Amerika ka. Mukha ka Amerikana eh.
<laughs> Hindi po.
<laughs>
Dito lang po talaga ako dinala ni Lord sa Philippines.
Fuera, fuera buyag.
<laughs> Ingat po kayo, Mother.
<laughs> Oo, maghanap ako ulam.
Okay po. Ayan ang ating isang lola. Ayan, dapat daw taga-Amerika tayo. Dapat talaga eh pupunta tayo ng Amerika. Pero hindi po talaga niloob ng Diyos dahil alam ni Lord na wala po akong hilig sa Amerika. <laughs> Ay, yung mga pamilya lang ang gustong pumunta ako ng Amerika. Ayan mga kaibigan. Kasi sa pamagitan lang po ng mga ganitong halaman na mula kay Lord, ay masaya na po ako. Kahit wala pong Amerika ay masayang masaya na po ang buhay ng inyong Nanay Relly. Ayan. Isa pong masaya at magandang umaga sa lahat. Ayan po. Tayo po ay andito muna sa labas, nagpapainit-init at sinusulyap-sulyapan ang mga paligid, ang mga bulaklak. Ayan. Kita nyo mga kaibigan, no? Sobrang init na doon. Sobrang init na. At syempre, sobrang init na rin doon. Kaliwa't kanan po ay mainit. At ang aming aso na si Impoy ay papasok na yan maya-maya. So, yun lang mga kaibigan. Muli ay isa pong magandang magandang araw sa lahat ng mga nanay. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon dahil marami pa po tayong duty na gagawin sa ating pamilya, sa ating community, sa ating mga kapwa. Ano po.
Kaya stay put lang, mga mother, stay put lang. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos at huwag po nating kalilimutang ipanalangin ang ating mga pamilya araw-araw. Ganon din ang ating mga mahal sa buhay, malayo man at malapit, ay huwag po nating pababayaan sa pananalangin. Ano po? So hanggang dito na lang po ang aking pagbati sa inyong lahat sa oras na ito at nawa po ay masaya po tayong lahat. Salamat po sa Diyos sa lahat ng mga nanay na kanyang nilikha at naging ilaw ng tahanan ng bawat pamilya. Ano po? Thank you so much po sa inyong panonood. God bless us all po. Bye!